Ayan, magpapakain tayo, no. Oh. Medyo maulan ng panahon today. Ayan na sila naghihintay. Oh, gutom na sila yan, eh. Oh, mga bata, yung nanay na sa kulungan. Oh, sige, sige na. Pasok ko sa loob. Ayan tayo, breakfast nila. Yan, minsan hindi ka na makaapak mo kasi, oh. Yan, gutom na gutom yan. Basta ganyan. Mm. Inaabot na ni nanay. Okay. Mm. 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 Gutom na gutom na sila. It's ano na kasi, seven pa seven ng umaga. Ay, nauulan. Yung isa pa, may sakit pa, oh. Mm. Dito inuuna ko muna sila bago yung marami doon sa malaking kulungan. Ito yun sa isang kulungan. Yung nag-iisa lang dito na inahin na may sampung anak. Siyam na lang anak yun, namatay yung isa, naapakan ko. Yung isa, may ano, may sakit. Ayan, kain na sila ng kanilang breakfast. Mm. Doon naman tayo sa labas. Mm. Gusto ng nanay, oh. Ang nanay lumabas na, oh. Mm. Doon na tayo sa malaking kulungan, oh. Ayan. Ayan, naghihintay na yan sila, oh. Naghihintay na yan dyan, oh, ang iba. Hmm. Hintay, gutom na yan. Breakfast na later. Hmm. Sige. Pasok tayo, pasok. Oops. Wait lang, wait. Dali lang yun. Naghihintay na sila. Oo, yan, oh. Gutom na yun, oh. Diyan ang iba, oh. Ayan. Oh, may itlog pa, oh. May itlog pa. Kunin ko muna. Itlog. Mm. Itlog na naman dito. Ayan na sila, ah. Sige. Set aside yung itlog. Okay. Meron na natin na ano. Morning, good morning.
Ano? Yan sila, oh. Mm-hmm. Hmm. Inuna ko na yung may ano, yung maliliit na mga manok, yung mga bata, yung may mga anak. Hmm. Naghihintay itong isa, isa lang anak. Hmm. Ayan. Yung sisiw ng aking kuya. Wait lang, wait. Wait lang. Ayan ang sisiw. Enjoy kayo kain na. Dali na kami. Oh. Uy. Hmm. Kain. Hmm. Maa, grabe ang ulap, ma dilim kalangitan today, no? Umuulan kanina. Hmm. Buti na lang nag ano, nag-stop, pero yun, may maliliit pa na taliksik. Hmm. Basa nga oh. Kagabi umulan din. Basa ang labhang. Hmm. Diyan sila eh, oh. Itong hulo o kubra at saka ang patani oh. Na laking manok. Ayan. Hmm. Diyan doon lang nilalagay oh.
Mm. Busog ka na? Ang patani na type na klase ng manok lahi. Yan, minsan diyan ko na lang nilalagay kasi kung sa labhang, hindi yan nila maano. Kaykay ng kaykay. Mm, mm. Sa binalukaan din. Ang lubi. May isa pa tayo dito sa bagong ano. Ilagay ko siya dito sa bagong kulungan. Wala bakante to kasi ano, ningat-ngat oh. Ningat-ngat ng ano. Ni, lagay ko to yung isang, isang kapatid niya last time. Tapos pinaano ko siya nalabas. At yung mga may sisiw, nilagay ko dito para malaking space to siya. Pero ningat-ngat nga ng daga, kaya doon na sila sa maliit muna na kulungan. Sige. Yan sila. Ah. Mm. Eh, oh. Hiya ka? Hmm.
Hmm. Minsan ginaganyan ko ang ano, ang tabo. Tabo na lang sinisidlan ko. Oh. Oh, oh. Pumasok dito sa loob si nanay. Oh, wala kang ano, nay. Oo, nanggataliksik. Kahapon pa ito masama ang panahon. Buti na lang nga umulan kasi mainit. Super init. Si nanay nagbisita sa ano niya, mga manok niya. Mostly mga manok ito ni kuya eh. Yan. Yan ang nakatali, manok yan. Ito pa, kumakain. Yan kay nanay lang oh. <laughs> Binigay sa, sa ano ko, pamangkin ko. Ito sa kay kuya. Yun yung sa amin yung na ano, may tali.
Pagihulngan gali to sila ya.
Hmm, nakuha gali iya manok. Punta pala ng Guihulngan si ano, si kuya dumating kanina.
Bakal ka kuno sud ano? Kay manyaga sila de.
Kala ko kunin na ni kuya yung mga manok niya. Kay nanay yung mga manok konti lang. Ito kay kuya ang dumami. Yung ibang manok pala kunin ni kuya doon sa ano, pinanggalingan ng mga manok sa Guihulngan. Yan. Galing Guihulngan itong mga manok niya eh. Yung iba na ano pa pala doon, naiwan. Sige, enjoy kayo kain dyan oh. Oh. Ano lang natin ng ano. Mm. Mm. Minsan ang mga batang manok dito ko na ano, pinapakain kasi ang kuha ng mga, mga malalaki. Naaway sila. Hindi, nakain ka na. Mm. Yung may sisiw, ito yung may sisiw na ano manok ni kuya. Yan. Busog na kayo? Busog na? Hmm. Hindi, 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 hindi. Okay na, go na. At ah, ubos na. Sige, i-add na lang mamaya.
Hindi ka pa? Ito lang yung manok na ano nanay, sa kay kuya dito binigay niya. Binigay niya kay nanay. Mabusog na yan sila. Tapos ng kanilang breakfast, maya lagyan ko na lang ng tubig. Yan, konti na lang naiwan. Minsan ubos din. Ubos din ito yung isang ano, hindi naman puno. Ito yung ano, pugaran.